Habang nag-iintay ka sa chat niya, siya naman ay nag-iintay ng chat ng iba. Bakit ganon? Marami ang nagtatanong, ano bang mali sa akin? Nagpapakabait ka, nag-i-effort ka, lagi kang nandyan kapag kailangan siya. Pero bakit parang hindi sapat? Samantalang yung lalaking hindi nagpaparamdam, siya ang pinaglalaanan ng effort at atensyon. Ngayon, oras na para malaman mo ang unang sikreto. Hindi ito tungkol sa itsura. Hindi ito tungkol sa yaman. Ang sikreto ay ang hindi mo iniisip. Ang unang sikreto kung bakit hinahabol ng mga babae ang isang lalaki ay ito. May direksyon siya sa buhay. Hindi siya palaging available. Hindi siya palaging online. Hindi siya laging yes man. Dahil abala siya sa pagbuo ng sarili niyang mundo. Kapag ikaw ay isang lalaking hindi alam kung saan papunta, kahit gaano ka pa kagwapo o kabait, mapapansin ka lang pansamantala. Pero kung ikaw ay may direksyon, may layunin, at may sariling misyon, doon sila mapapaisip. Bakit parang hindi niya ako kailangang kausapin para lang maging masaya siya? Kapag ginawa mong sentro ng mundo mo ang isang babae, nawawala ang mystery. Nawawala ang challenge. Nawawala ang halaga mo sa sarili mo. Kailan ba naging kaakit-akit ang isang lalaking walang sariling lakad? Tandaan, ang totoong kalakasan ng lalaki ay hindi sa muscles, kundi sa kayang panindigan kahit walang assurance ng kapalit. Pag lalaki kang may sariling mundo, siya ang gustong maging parte noon. Sa tuwing nauubos ang oras mo sa kakaisip kung may reply ba siya o wala, tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang ginagawa ko para sa sarili kong tagumpay? Karamihan sa kalalakihan nabubuhay para lang ma-validate. Gusto ng likes, gusto ng pansin, gusto ng papuri mula sa babae. Pero ang tunay na lalaking hinahabol, hindi naghihintay ng recognition. Gumagawa siya ng impact. Kapag busy ka sa pagbuo ng sarili mong empire, doon ka nila hahabulin. Dahil ikaw ang exception, hindi ikaw ang karaniwan. Isa sa pinaka-underrated na katangian ng lalaking hinahabol, tahimik siya pero buo ang loob niya. Hindi siya nagmamadaling mag-explain. Hindi siya naghahabol ng closure. Hindi siya sumisigaw ng bakit mo ko iniwan. Tahimik, tapos nagtatrabaho. Tahimik, pero umaangat. Tahimik, pero nagkakaroon ng respeto. Kapag nakikita ng babae na hindi ka kontrolado ng emosyon mo, nagkakaroon siya ng interes. Anong meron sa kanya? Bakit parang hindi siya tulad ng iba? Simple lang. Ang lalaki na hindi humahabol ay yung lalaking may direksyon. Kapag ikaw ay busy sa purpose mo, career mo, kalusugan mo, kaalaman mo, nawawala ang desperasyon. At kapag nawala ang desperasyon, lumalabas ang misteryo. At misteryo, yan ang pinakamapanganib na anyo ng attraction. Narito ang tatlong practical steps para simulan mong baguhin ang mindset mo. 1. Gumising ng maaga para sa sarili mong gawain. Huwag ka agad magbukas ng chat. Huwag mo munang isipin kung nag-reply ba siya.
Umpisahan mo ang araw mo sa isang bagay na para sa sarili mo. 2. Gumawa ng schedule para sa sarili mo. Kung may gym, trabaho, project, business, o self-study, gawin mong routine ang pag-unlad. 3. Mag-post sa social media hindi para ipakita ang babae sa buhay mo, kundi ang direction mo. Let them watch. Let them wonder. Kung gusto mong malaman kung nawawala ka sa direksyon, eto ang mga red flags. Palagi kang online nag-aabang ng reply. Laging babae ang topic ng conversation mo. Madalas mong iniisip, anong gusto niya sa isang lalaki, kaysa sa anong gusto ko para sa sarili ko. Hindi ka masaya kapag wala siyang atensyon. Kung isa ka sa mga yan, oras na para tumigil, tumayo, at umpisahan ang bagong ikot ng mundo mo na hindi umiikot sa kanya. Ang tunay na lalaki ay hindi cold-hearted. Hindi rin siya palaging pabaya, pero alam niya ang timing. Alam niyang ang pag-ibig ay dapat bunga ng tagumpay, hindi escape mula sa failure. Ang relasyon ay hindi kanlungan para sa lalaking walang direksyon. Ito ay bonus sa lalaking alam kung saan siya pupunta. Hindi mo kailangan ng designer na damit para maging confident. Hindi mo kailangan ng mamahaling relo. Ang kailangan mo ay paninindigan. Kapag nagsalita ka, totoo. Kapag nangako ka, tinutupad mo. Kapag tahimik ka, may dahilan. Ito ang mga lalaking hinahabol, tahimik pero may dating. Hindi nagmamakaawa pero hindi mo rin maiwasang tumingin. Bago ka matulog ngayong gabi, itanong mo to sa sarili mo. Kung wala akong makausap ngayon, okay lang ba ako? Kapag ang sagot mo ay oo, congratulations. Nasa simula ka na ng pagiging isang lalaking hindi kailangang habulin para mapansin. Dahil sa huli, ang lalaki na hindi humahabol, ang siyang laging hinahabol. Kapag mas pinipilit mong mapalapit, mas lumalayo siya. Pero nung wala ka na, saka siya nagparamdam. Bakit ganon? Pag-uusapan naman natin ang isa sa pinaka-epektibo, pinakadelikado, at pinakahindi naiintindihang teknik sa mundo ng relasyon, ang kapangyarihan ng pag-iwas. Hindi ito ghosting. Hindi rin ito pagiging masama. Ito ay strategic distance, isang sining na kapag tama mong ginamit, ikaw ang magiging dahilan ng pagka-addict niya. Psychologically, ang tao ay naa-attract sa bagay na hindi palaging available. Kapag laging nandyan, parang air lang, hindi pinapansin. Pero kapag biglang nawala, doon mo lang mararamdaman kung gaano ito kahalaga. Ganyan din ang epekto ng isang lalaking marunong lumayo sa tamang oras. Kapag ikaw ay palaging available, palaging nagre-reply agad, palaging nagpaparamdam, nawawala ang thrill. Pero kapag marunong kang umatras, kahit gusto mo siya, doon siya mapapaisip. Kapag wala ka, doon niya marirealize ang value mo. Bakit? Dahil hindi mo binibigay ang sarili mong parang promo sa mall. Hindi ikaw yung buy one take one, ikaw yung limited edition. Kapag ikaw ay marunong mawala paminsan-minsan, iniisip niya, anong ginagawa niya? May iba na ba siya? Bakit parang hindi siya tulad ng iba? At kapag natanim sa isip niya ang mga tanong, na yan ikaw na ang iniisip niya kahit wala kang ginagawa, may tatlong antas ng pag-iwas na dapat mong matutunan.
Level 1, Controlled Response Time.
Huwag agad-agad mag-reply. Hindi dahil nagmamagaling ka, kundi dahil may ginagawa ka. Maghintay ng 30 minutes, 1 hour, minsan 3 hours bago sumagot. Level 2, Strategic Silence. May times na huwag kang magpakita, huwag kang magparamdam. Hindi ka galit. Hindi ka pa-cute, pero gusto mong bumalik ang focus mo sa sarili mo. Level 3, Full Reset. Ito ang paglayo ng mas malalim, pansamantalang i-cut off ang contact. Magtrabaho, mag-ayos ng buhay. At pag bumalik ka, iba ka na. Doon siya mai-insecure. Doon siya mapapaisip. Doon siya magtatanong, paano niya nagagawa to? Hindi ba siya affected? At ang sagot? Oo, affected ka. Pero mas mahalaga ang sarili mo kaysa sa atensyon niya. Kapag ganyan ka mag-isip, ang babae ay hindi lang basta naiintriga, nai-in love siya sa disiplina mo. Hindi lahat ng kayang tumawa, malakas. At hindi lahat ng tahimik, mahina. Ang tunay na lakas ng lalaki ay makikita kung paano siya magdesisyon kahit nasasaktan siya. Kahit may gusto siya, kaya niyang maghintay. Kahit nai-in love siya, hindi niya ibinibigay lahat agad-agad. Bakit? Dahil alam niyang ang pagmamahal ay hindi dapat namamalimos. Dapat yan ay binibigay sa taong pinaghirapan at pinagsikapan. Kung gusto mong maging misteryosong lalaking hinahabol, iwasan mo ang mga ito. 1. Instant reply sa bawat message. Nagbibigay ka ng impression na wala kang ibang ginagawa. 2. Nagpo-post ng malulungkot na quotes para mapansin. Hindi nakakabait, nakaka-turn off. 3. Nagpapakita ng selos kahit hindi pa kayo. Walang commitment pero nag-aastang possessive? Red flag. 4. Laging nagpaparamdam kapag hindi siya active. Pinapakita mong wala kang sariling timing. Bawasan mo to at makikita mong unti-unti siyang maguguluhan. At ang taong magulo ang isip, madaling mahulog. Huwag mong sayangin ang pag-iwas sa kakaisip lang din sa kanya. Habang wala siya, gamitin mo ang oras para buuin ang sarili mo. Magbasa ng libro tungkol sa negosyo o mindset. Mag-ehersisyo. Ayusin ang finances mo. Matutong tumahimik at maging kalmado kahit hindi ka pinapansin. Dahil kapag bumalik ka sa radar niya at ikaw ay ibang tao na, hindi ka na lang hinahanap, hinahangaan ka na. Simple lang, hindi siya para sa'yo. At kung hindi siya para sa'yo, bakit mo pipilitin? Ang pag-iwas ay hindi para siya masaktan. Ginagawa mo ito para malaman mo kung sino ang totoo at sino ang trip lang. At ang pinakaimportante, ginagawa mo ito para sa sarili mong kapakanan. Madalas mong iniisip, sana ako ang piliin niya. Pero oras na para baguhin mo yan. Sino ba ang karapat-dapat sa atensyon ko? Kapag ikaw na ang nagpipili, doon ka nagiging kakaiba. At ang kakaiba, lagi yang gustong matuklasan. Narito ang ilang mga linyang pwede mong gamitin habang naglalagay ka ng distansya. Busy lang ako lately, madami akong hinahabol na goals.
Hindi ako palaging online, siniseryoso ko kasi yung next chapter ko sa buhay. Minsan kailangan ko ng katahimikan para mag-level up. Hindi mo kailangang maging rude. Hindi mo kailangang maging cold. Ang kailangan mo lang, may lalim ka. Ang pag-iwas na may disiplina ay mas malakas kaysa sa daang sweet messages. Ang tahimik na paglayo ay mas nakakagising kaysa sa paulit-ulit na pagpaparamdam. Kaya kung gusto mong habulin, lumakad kang tahimik, umatras ng may respeto. At hayaan mong ang presensya mong wala ay maging dahilan ng paghahanap niya. Ang tunay na confidence ay hindi yung kailangan mong ipakita. Hindi mo kailangang sumigaw. Hindi mo kailangang mag-post araw-araw ng abs mo. At lalong hindi mo kailangang ipagmalaki kung anong meron ka. Ang confident na lalaki, alam niyang sapat siya kahit walang validation. Kapag wala siyang babae, kampante pa rin siya. Kapag wala siyang likes, tuloy pa rin ang trabaho niya. Kapag tinanggihan siya, hindi siya gumu-give up. Dahil ang tunay na confidence ay hindi galing sa labas, nanggagaling sa loob. Maraming lalaki ang akala nila confident sila, pero ang totoo, insecure lang na maingay. Mayabang. Laging ipinapakita ang achievements. Laging ikinukumpara ang sarili sa iba. Mahilig mag-flex sa social media. Sensitive kapag hindi pinansin o kinilala. Confident. Tahimik pero alam ang worth niya. Hindi kailangan ng validation para gumalaw. Hindi palaging nagpapakita, pero kapag nandyan siya, mararamdaman mo. Hindi pinipilit pero pinapansin. Ang babae, ramdam nila ang kaibahan. Kapag ikaw ay mayabang, iniirapan ka. Kapag ikaw ay confident, iniisip ka. Hindi mo makukuha ang tunay na kumpiyansa sa dami ng babae na gusto ka. Makukuha mo ito sa mga panalo mo sa sarili mong laban. Kapag nagising ka ng maaga kahit pagod ka. Kapag nagtuloy ka sa gym kahit walang kasama. Kapag nagsikap ka kahit walang assurance ng tagumpay. Diyan mo binubuo ang self-respect. At kapag may self-respect ka, doon na lumalabas ang natural na confidence. Wala kang kailangang patunayan. At yan ang pinakakaakit-akit. Ang tunay na alpha male ay hindi yung perfect. Siya ang marunong tumayo kahit ilang beses siyang nadapa. Narito ang 5 paraan para maging confident kahit nagsisimula ka pa lang. Ayusin ang postura. Tuwid ang likod, taas ang ulo, steady ang lakad. Hindi mo kailangan ng mamahaling sapatos para mapansin. Panindigan ang salita. Kung sinabi mong pupunta ka, gawin mo. Kung sinabi mong busy ka, ipakita mo. Paninindigan dias respeto, ya kumpiyansa. Matutong tumingin sa mata. Walang iniiwasang tingin. Straightforward. Hindi ka nagyayabang, nagmumukha ka lang totoo. Iwasan ang pang-aangat sa sarili kapalit ng iba. Hindi mo kailangang siraan ng iba para magmukhang magaling. Mag-focus sa sariling progress. Harapin ang takot. Ang confident na tao ay hindi takot ang iniwasan. Harap. Siya ng harap hanggang mawala ang takot. Ang mga Stoic philosopher tulad nina Marcus Aurelius at Seneca naniwala na ang tunay na lakas ay galing sa kontrol sa emosyon.
Kaya ang confident na lalaki ay hindi reactive. Hindi siya basta natataranta. Hindi siya umaasa sa damdamin para magdesisyon. Tahimik siya pero alam niyang siya ang may control sa sarili niya. Kapag may babae siyang gustong kausapin, gagawin niya. Kapag hindi siya pinansin, hindi siya guguho. Dahil ang respeto niya sa sarili ay hindi nakasalalay sa kung ano ang tingin ng iba. Paano mo malalaman kung isa ka na sa kanila? Ito ang mga senyales. Hindi mo kinukumpara ang sarili mo sa ibang lalaki. Kaya mong tumanggi kahit matukso ka. Hindi mo kailangan ng crowd para maging okay ka. Marunong kang makinig ng walang iniisip na sagot agad. Hindi mo kailangan ng babae para buuin ang pagkatao mo. Kapag ikaw ay ganito, ibig sabihin, hindi mo kailangang habulin ng babae. Sila ang lalapit para lang maramdaman ang presensya mong may lalim. Ang confident na lalaki, hindi siya arrogant, pero hindi rin siya invisible. Narito ang mga paraan kung paano ka magiging noticeable pero classy. Manamit ng simple pero maayos. Hindi kailangan branded, basta malinis, maayos at akma sa katawan. Magsalita ng may laman. Kapag nagsasalita ka, may sense, hindi puro yabang o reklamo. May wisdom kahit simple lang. Tumawa ng hindi OA. Ang tawa mong relaxed ay mas attractive kaysa sa pilit na energy. Huwag palaging mag-post tungkol sa sarili. Mas tahimik, mas misteryoso. Mas misteryoso, mas curious sila. Narito ang ilang halimbawa ng mga subtle pero confident na pahayag. Marami pa akong gustong matutunan. Ayoko ng madali. Mas gusto ko yung worth it. Hindi ko kailangan ng spotlight. Resulta na lang ang magsasalita. Kung hindi para sa akin, ayos lang. Marami pa akong dapat ayusin sa sarili ko. Kapag ganito ka magsalita, hindi ka lang hinahangaan. Gusto ka nilang kilalanin pa. Iwasan mo ang mga ugaling ito na akala mo okay lang pero unti-unting sumisira sa confidence mo. Laging nag-a-apologize kahit wala kang kasalanan. Minsan okay ang sorry. Pero kung palagi, nagmumukha kang hindi kumpiyansa sa sarili. Pilit na pagpapatawa para lang mapansin. Hindi lahat ng moment kailangan ng joke. Overthinking kung gusto ka ba niya o hindi. Iba ang confident sa anxious. Laging naghahanap ng reassurance. Kapag confident ka, alam mong kahit walang assurance, tuloy ka pa rin. Napapasobra sa pagpapakita ng emosyon. Tama lang ang damdamin, pero wag hayaang ito ang magdikta ng galaw mo. Hindi overnight ang confidence. Ginagawa mo ito araw-araw sa maliliit na choices mo. Pumili ka ng discomfort para lumakas ka. Piliin mong tumindig kahit tinatamad ka. Piliin mong magsalita kahit kinakabahan ka. Dahil sa bawat hakbang mo, pinapalalim mo ang respeto mo sa sarili. At sa bandang huli, ang kumpiyansa ay hindi mo na kailangang ipakita, ramdam na lang nila. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Hindi mo kailangang ipagmalaki ang sarili mo para irespeto ka. Ang kailangan mo lang ay panindigan mo ang sarili mo. At pag ginawa mo yon, ikaw ang hindi nila malilimutan. Walang babae ang gusto ng lalaking wala ng ibang ginawa kundi ang maghintay ng text, mag-scroll buong araw at magpa-cute. Kung sa kanya mo binubuhos ang buong araw mo, parang sinasabi mong, Wala na akong ibang mahalagang ginagawa sa buhay kundi ikaw. At ang babae, gusto niya ng lalaking may ginagawa, may goal, may pangarap, may hustle. Dahil yun ang lalaking nakaka-excite kausap. Kapag ibinigay mo agad ang buong oras mo, parang binigay mo na rin agad ang buong sarili mo. Ang hindi pinaghirapan, hindi pinahahalagahan. Kaya kapag madali kang kausapin, madali kang isantabi. Pero kapag ang oras mo ay mahalaga, mas iniingatan ka. Isipin mo to. May dalawang lalaki. Isa laging online, laging reply agad. Isa may business meeting, may workout, may passion project, at limited lang ang oras niya para sa chat. Sino ang mas exciting? Sino ang mas maaalala niya bago matulog? Yung pangalawa, dahil alam niyang kapag nakakuha siya ng atensyon mula sa'yo, pribilehiyo yon. Hindi ito tungkol sa pagiging hard to get. Hindi ito papogi strategy. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking may layunin. Yung kahit may gusto ka sa isang babae, hindi mo pa rin ilalagay ang buong mundo mo sa kanya dahil may direksyon kang sinusundan. May sarili kang pangarap at kahit mahalaga siya, hindi siya ang pundasyon ng pagkatao mo. Kapag ganyan ang mindset mo, ang tanong ng babae ay magiging, paano ako magiging parte ng buhay niya kung busy siya sa success niya? Hindi mo kailangan magkunwaring busy. Kailangan mo lang ayusin ang oras mo. Step 1. Gumising ng pare-parehong oras. Kapag disiplina ang unang hakbang mo sa araw, yan ang start ng pagiging dominant sa mindset. Step 2. Block time for self-improvement. Kahit isang oras araw-araw para sa pagbabasa, pag-aaral o skill building. Lalaking may routine, lalaking may direksyon. Step 3. I-set ang contact time. Ilagay sa gabi lang ang social media o pag-reply. Gawing reward ang communication, hindi obligation. Step 4. Magkaroon ng digital detox time. Babae o hindi, maglaan ng oras na wala kang hinahawakan kundi libro, workout, plano, o sarili mong thoughts. Kapag ganito ka gumalaw, hindi ka lang misteryoso, nakaka-inspire ka. Ang lalaking may layunin sa buhay ay hindi madaling mabali. Hindi rin siya madaling balewalain. Alam mo kung bakit? Dahil siya lang ang lalaki na kahit paiwanan siya, may pupuntahan siya. At yun ang takot ng marami. Ang taong hindi nila kayang kontrolin. Mga senyales ng lalaking may layunin. May journal siya o goal tracker. Marunong siyang magsabi ng no kahit gusto niya. Hindi siya clingy kasi busy siya. Mas focused siya sa impact kaysa drama. Kapag ganito ka, hindi ka lang hinahanap, hinahangaan ka, hindi sapat ang porma. Kailangan mong ipakita sa kilos mo na ikaw ay isang high-value man. Narito ang mga bagay na makakatulong. 1. Fitness routine. Kahit basic push-ups lang sa umaga, mas disciplined ka, mas confident ka. 2. Side hustle or business. Kahit maliit pa yan, ang babae ay naa-attract sa lalaking may vision. 3.
Learning habit. Audiobooks, YouTube lessons, o pagbabasa ng self-improvement content. 4. Controlled social media presence. Walang overshare. Walang patama. Walang validation seeking. 5. Decluttering. Ayusin mo kwarto mo, desk mo, routine mo. Ang malinis na paligid ay sumasalamin sa focus ng isipan. Hindi lahat ng babae ay para sa lalaking may direksyon. May mga babae na gusto ay laging kasama, laging present, laging sumasabay sa drama. Kung ganon siya, huwag kang makiride. Dahil habang sinusubukan mong pasayahin siya, baka ikaw ang nawawala sa direksyon mo. Kapag totoo kang may layunin, alam mo kung kailan aalis at kailan magpapahinga. At minsan ang paglayo ay hindi kabiguan. Ito ay proteksyon sa sarili mong misyon. Ang lalaki na may goal ay hindi nagkukwento para lang magyabang. Ang kwento niya ay puno ng passion. Kaya kahit simpleng topic lang, kapag galing sa layunin, nagiging magnetic. Gamitin mo ang purpose mo para makapag-connect sa kanya. Alam mo, gusto ko talagang makatulong sa pamilya ko kaya sobrang focused ako ngayon. Nag-aaral ako ng investing kasi ayokong tumanda na walang direksyon. Masarap sa pakiramdam na may ginagawa kang matino araw-araw. Kapag narinig niya yan, ang tanong niya ay hindi na, may gusto ba siya sa akin? Kundi bakit parang gusto kong sumama sa ganitong klaseng tao? Ang babae na tunay na karapat-dapat sa'yo ay hindi magagalit kapag wala kang time 24/7. Siya ang tipo na magtatanong, kamusta yung project mo? May na-accomplish ka na ba ngayon? Okay lang yan, alam kong busy ka. Kapag siya ay supportive, hindi demanding, at naiintindihan ang timing mo, then maybe she's worth letting in. Pero kung siya ay laging nagagalit sa sorry, may kailangan akong tapusin, baka ang gusto lang niya ay entertainment, hindi ikaw. Subukan mong gamitin ang mga linyang ito. Pasensya na, di ako agad nakareply. May kailangan lang akong tapusin. Hindi ako palaging online. Mas gusto kong gumalaw sa real life. Sabay tayo minsan kapag okay na schedule ko. Hindi ako mahilig sa biglaan. Hindi ito pag-iwas. Hindi rin ito kayabangan. Ito ay paninindigan. At ang paninindigan ay mas attractive kaysa sa pagiging laging available. Kahit gaano ka pa kagwapo, kung wala kang direction, mapapagod din siya. Pero kahit tahimik ka lang, kung alam niya na may ginagawa ka, lagi ka niyang iisipin. Sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking may tunay na layunin. Maging isa ka sa kanila. Gamitin mo ang oras mo ng tama. Piliin mong umasenso kaysa makipaghabulan. Dahil ang lalaking tumatakbo papunta sa layunin niya, ang lalaking hindi basta-basta makakalimutan. Ito na ang pinakamakapangyarihang mindset ng lahat. Detachment. Hindi ito pagiging manhid. Hindi ito pagiging cold. Ito ang kakayahang magmahal ng hindi nakadepende. Ang pagkatao mo sa taong mahal mo. Kapag natutunan mo to, hindi lang babae ang hahabol sa'yo, pati respeto, tiwala, at kapangyarihan.
Ang detachment ay hindi pagiging walang pakialam. Ang tunay na detachment ay gusto mo siya, pero kaya mong mabuhay kahit wala siya. Pinaparamdam mo ang pagmamahal mo, pero hindi mo sinusubukang kontrolin ang damdamin niya. Wala kang ini-expect pero binibigay mo ang best mo. Ito ang pinakakalma pero pinakamatatag na anyo ng pagiging lalaki. Kapag kaya mong i-let go ang isang bagay kahit gusto mo, ibig sabihin, kontrolado mo na ang sarili mo. Sa mundo ng attraction, may tinatawag tayong psychological space. Kapag masyado kang dikit, nawawala ang tension. Kapag masyado kang hawak, nawawala ang thrill. Ang lalaking marunong mag-detach, nagiging challenge. At ang challenge, yan ang pinakamakapangyarihang porma ng attraction. Kapag nakikita ng babae na hindi ka umaasa sa atensyon niya, mas gusto ka niyang i-please. Bakit? Dahil karamihan sa lalaki, gustong-gusto ng validation. Pero ang detached man, self-validated. Kaya hindi siya madaling mapikon, hindi siya nagpaparamdam para lang mapansin. Kalmado lang, kasi alam niya ang worth niya. May dalawang klaseng lalaki. 1. Yung naghahanap ng pagmamahal kasi kulang siya. 2. Yung nagbibigay ng pagmamahal dahil buo na siya. Ang una, magiging clingy, needy at demanding. Laging nagtatanong, anong tayo? Saan na to papunta? Ang pangalawa, chill. Present siya. Mahalaga, pero walang pressure. Kaya kapag dumating ang sitwasyon na kailangan niyang bitawan, kaya niya. Hindi dahil hindi siya nasasaktan, kundi dahil alam niyang hindi dapat siya mawasak ng isang taong hindi kayang tumanggap ng buong pagkatao niya. Marami ang nagkakamali. Akala nila ang detached ay cold-hearted. Pero ang totoo, detached ka kasi mahal mo rin ang sarili mo. Narito ang mga paraan para maging detached pero present. 1. Ibigay mo ang best mo, pero huwag mong i-demand ang kapalit. Kapag nagpakita ka ng effort, gawin mo yon dahil gusto mo. Hindi dahil gusto mong suklian ka. 2. Tumawa kayo, magbonding kayo, pero alam mong hindi siya ang mundo mo. Meron ka pa ring routine. Meron ka pa ring boundaries. 3. Kapag naramdaman mong unti-unti ka nang umaasa, umatras ka. Hindi para pahirapan siya, kundi para balikan mo ang sarili mong sentro. Kung may mga nararamdaman kang ganito, oras na para mag-refocus. Naiinis ka kapag hindi siya agad nagre-reply. Binibilang mo kung ilang araw na siyang hindi nagparamdam. Gusto mong malaman lahat ng ginagawa niya. Naiisip mo, sino kaya kasama niya ngayon? Pinapabayaan mo na ang sarili mong goals para lang may oras sa kanya. Kapag ganito ka, hindi mo siya mahal, addicted ka lang sa atensyon niya. At kapag ganyan ang ugali mo, matututo siyang layuan ka. Mahirap maging detached kung wala kang ibang inaatupag. Kaya ito ang mga disiplina na kailangan mong gawin araw-araw. 1. Daily silence, 10 to 15 minutes per day.
Upo ka lang. Walang phone. Walang ingay. Just sit and breathe. Ito ang ugat ng clarity. 2. Journaling. Isulat mo kung anong nararamdaman mo. Kapag naisusulat, nababawasan ang bigat. 3. Goals over romance. Kapag may plano ka sa sarili mong buhay, hindi mo ilalagay ang lahat sa isang babae lang. 4. No chasing. Hindi mo kailangan habulin ang taong hindi naman interesado. Habang humahabol ka, ikaw ang nawawalan. Sa simula, okay lang ang kilig. Pero kapag siya na lang ang laman ng isip mo araw-araw, kapag tinamad ka ng magtrabaho kasi hindi siya nagparamdam, kapag nawalan ka ng gana sa sarili mo kapag nawala siya, hindi yan pag-ibig. Pagkalimot yan sa sarili. Kapag inuna mong buuin ang sarili mo, makikita mo, hindi mo na siya hinahabol. Siya na ang pilit pumapasok sa mundo mo. Kung gusto mong iparamdam na buo ka, kahit gusto mo siya, gamitin mo ang ganitong mga linya. Okay lang kung hindi mo feel kausap ngayon. Marami rin akong ginagawa. Sige, magpahinga ka. May aasikasuhin din ako. Alam mo, mas gusto kong mag-grow tayo ng hiwalay bago tayo maging solid. Masarap kasama yung taong may sariling mundo. Hindi yung laging available lang. Hindi yan pa-hard. Yan ang maturity. At maturity, at masculinity. Minsan hindi sapat ang hintay o pag-asa. Minsan kailangan mo talagang putulin. Kapag hindi ka na nirerespeto, laging one-sided ang effort, naapektuhan na ang focus at disiplina mo. Nawawala ka na sa sarili mo. Detach ka. Hindi dahil galit ka, kundi dahil mahal mo ang sarili mong kapayapaan. Ang lalaki na hindi umaasa, hindi sumusobra, at hindi nagpapakumbaba para lang mahalin. Yan ang lalaking gusto nilang habulin. Hindi siya laging present. Hindi siya laging nagpaparamdam. Pero kapag nariyan siya, buo. At ibang klase ang presensya niya. Tahimik pero panatag. Simple pero makapangyarihan. Kahit mawala siya, mararamdaman pa rin siya. Sa huli, tandaan mo, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para mapansin. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para mahalin. Ang kailangan mo lang, buuin ang sarili mo. At kapag nandoon ka na, detached, composed, self-respecting, ang babaeng para sa'yo ay kusang lalapit. Dahil hindi niya kayang makalimutan ang lalaking hindi siya hinabol, pero siya ang kusang piniling bumalik. Kung natutunan mo ang lima sa pinakamakapangyarihang sikreto para maging lalaking hinahabol, mag-like ka, mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dahil sa mga susunod na videos, ituturo ko pa ang mga mas malalalim na prinsipyo kung paano maging stoic, masculine at hindi basta-bastang lalaki.